Maraming mga netizens ang nakakapansin sa kalungkutan ng mga mata ni Kim Chiu tuwing napag-uusapan ang tungkol sa love life. Masakit isipin na ang more than eleven years nilang pagsasama bilang mag-boyfriend at girlfriend ni Xian Lim ay nauwi sa hiwalayan. Pero may magbubukas pa kayang pag-ibig kay Kim? Ating alamin. Sa mga recent interview ni Kim Chiu ay sinabi niyang, nakakalungkot. It feels a little empty right now, but that's okay. I see it as a part of life growing up. Ayon pa kay Kim tungkol sa kanilang hiwalayan ni Xian Lim. Pero ngayon ay nalilink nga siya sa kanyang ka-love team na si Paolo Avelino. Kaya naman ang mga fans ay nakikita na meron na namang spark sa mga mata ni Kim Chiu. Kaya naman ang mga fans ay nais na sana ay magkakaroon ng pag-ibig si Paolo kay Kim dahil hiwalay naman na si Paolo sa kanyang dating karelasyon na si Janine Gutierrez. Marami talaga ang nanghinayang sa relasyong Kim Chiu at Xian Lim na akala ng mga fans ay hahantong sa kasalan. Ito ang mga details kung bakit sila naghiwalay.
Kasi pag magmahal, nilalaban ko talaga lahat. Para wala sa akin yung... Parang wala akong pagsisisihan sa huli.
Paano mo malalaman? Ilan yung time na, ay, hindi na ako lalaban?
Pag hindi ka na sinasagot, wag mo nang ilaban.
Ah.
Oo.
Saan yan? Sa text o pagkausap?
Sa lahat ng bagay, pag wala nang sagot, ibig sabihin nun, silence means yes.
Ang tinuturong third party ay walang iba kundi ang director ng Viva Films na si Iris Lee. Isa itong Filipina-Chinese din. Namataan nga si Xian at Iris na very sweet sa isa't isa, kaya naman ang spekulasyon ay siguro si Xian Lim ang may gustong maghiwalay sila ni Kim Chiu dahil tulad nga ng sinabi ni Kim Chiu ay nilaban niya ito at wala nang sagot. Ibig sabihin ay napagtagpi-tagpi ng mga netizens na si Xian nga siguro ang nakipaghiwalay.
Dahil single na nga si Kim ay nais ng mga fans na magkaroon muli siya ng love life. Kaya naman ay tinutukso siya sa kanyang kapartner sa My Secretary Kim na si Paolo Avelino dahil naman pareho silang single ayon sa mga fans. Bago ginawa ni Paolo at Kim ang My Secretary Kim ay ginawa muna nila ang teleseryeng Linlang kung saan nakitaan sila ng great chemistry. Kaya naman ang mga fans ay tuwang-tuwa na sana ay magkaroon muli sila ng teleserye, which is pinagbigyan naman ng management. Anong masasabi nyo sa love team na KimPau? Sa tingin nyo ay magkakaroon sila ng pagtitinginan sa isa't isa as the days goes by dahil lagi silang tinutukso sa set? Please comment down your thoughts. Ayon nga kay Kim ay hindi naman daw siya nawawala ng pag-asa na magmahal muli. Isipin mo na five years ang nag-last ang kanilang relationship ni Gerald Anderson at eleven years naman kay Xian Lim. Kaya sinabi niya na optimistic naman ako at nais ko rin naman muling magkaroon ng love life ayon kay Kim. At sa tanong kung anong masasabi niya na nai-involve ngayon ang kanyang ex kay Iris Lee na isang film producer. At ang sagot ni Kim ay, honestly, I have no idea about it. Ayon pa kay Kim, at ayoko nang pag-usapan ito dahil nag-move on na kami pareho. Ayon pa kay Kim. At sabi pa nga ni Kim ay, meron lang talagang bagay na hindi natin kayang kontrolin. Kaya naman you can force something that's not meant to be. Ayon pa kay Kim Chiu. Ang sabi nila, karamihan daw sa paghihiwalay ang laging kawawa ay babae. Sana ay wish na lang natin si Kim na matagpuan niya na ang kanyang forever pagdating ng araw. Hanggang sa muli, bye!